Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm TV. Ngayon mga ka-farmers, update natin yung ating binabaging. So yung ginagamitan natin ng dahon ng saging na baging or dahon ng saging na seedling tree. So mga ka-farmers, papakita ko po sa inyo kung ano na ang resulta, ang update ng ating baging after 4 days mga ka-farmers. So let's go mga ka-farmers. Okay mga ka-farmers, ito po ang update ng ating seedling. So ito po ay 4 days na po ito mga ka-farmers. So tingnan niyo mga ka-farmers, so mga almost 100% po ang tubo ng ating dulce na sweet. 100% po ang tubo ng ating seeds. So dito mga ka-farmers, ito po ay pipino. So tingnan niyo mga ka-farmers, ang ganda ng tubo mga ka-farmers. Okay. So pakita ko po niyo mga ka-farmers yung iba nating mga seedlings. Ayan, ito po mga ka-farmers ang ating seedlings. Ito po ay Sweet 16 mga ka-farmers. So tingnan niyo mga ka-farmers, oh. So 100% po na tumutubo ang ating mga seedlings. So dito sa kabila mga ka-farmers, ito po ay mga 5 days po ito mga ka-farmers after sowing. So tingnan niyo mga ka-farmers. So dito mga ka-farmers, 3 days after sowing, ito na po mga ka-farmers. So yan, ang variety po nito mga ka-farmers yung Dulce F1 ng sweet melon. Ito po ay Sweet Harmony. So napakaganda ng tubo mga ka-farmers. Dito ay Sweet 16. Actually ito mga ka-farmers, 7 days na po ito mga ka-farmers mula nang napunla ang ating buto. So pwede na po itong ilipat mga ka-farmers, so pwede na po itong i-transplant. Handa na po ang ating tanim para sa open field na area. Actually mga ka-farmers, ngayon ay nagtatanim na po tayo or nagta-transplant na po tayo. So makikita nyo dito sa kabila mga ka-farmers, medyo wala nang punla dahil nagtanim po tayo. Yan, makita nyo may nagtatanim sa ating area. So ito po mga ka-farmers, ang ganda ng tubo mga ka-farmers, oh. So tingnan nyo mga ka-farmers, ang ganda ng ating tubo. Ayan. So yan mga ka-farmers, sana nagustuhan niyo ang video na ito, ang ating watermelon update. Sana may nakuha kayong idea sa video na ito or na-inspired kayo sa mga video na aming pinapakita. Ngayon mga ka-farmers, paki-subscribe naman, share at like niyo na rin ang video at paki-comment po sa ibaba para makita po namin kung saan aabot ang ating video or mga update natin mga ka-farmers. Salamat po sa lahat. God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.